Ito ang SLEX TR4 na malapit lamang dito sa may Mount Makiling. Ang barangay na nakakasakop dito ay Barangay San Antonio, Santo Tomas, Batangas. At yung natatanaw nyo yan, yan yung bundok na katabi nitong Mount Makiling, nasa kanan natin, mataas yan. Yan yung bundok na dinaanan ng expressway na sa ngayon ay tinitibag o pinapatagyan para mailebel dito sa nakikita nyo sa video na alignment ng Expressway TR4. At may nakakwentuhan ako dito kanina na isang residente na malaki ang nawala sa kanila nung magkaroon dito ng expressway. Halimbawa na lamang sa mga hanap buhay. Yung kinikita noon nila ay hindi na nila kayang kitain sa ngayon. So, ganun talaga ang mangyayari pagka merong pagbabago sa isang lugar, lalo na at tungkol sa mga lupa, sa mga property. Ang kinakaliwa nyo mga boss ay yan yung direksyon na papunta ng Makban Interchange. Pero malayo-layo pa yun, siguro mga 3 kilometers pa. At kung mapapansin nyo nga ay napakarami ding subdivision dyan sa harap nitong expressway nito. Tapos ito nasa kaliwa naman natin ay yung Mount Makiling. At hindi ko alam kung itong lugar na ito ay sadyang malapit na dito yung mga subdivision nung ito ay dinevelop itong expressway. Gawa na hindi ko rin nga masabi na nakaiwas sila sa tama o sa dadaanan ng expressway. So ayan, hindi natin alam. Hindi ko rin naitanong doon sa nakausap ko. Ang mahalaga dito ay nakita natin na yun, kitang-kita nyo naman na ang dami subdivision. Yun, nasa may kanan na yon. Tapos diyan sa una-unahan na yan, yan yung binablog natin na may nadaan ng subdivision na nahati. So itong subdivision na to na nasa kanan natin ay mukha namang bago lang o kaya naman ay sadyang hindi siya nadaanan.
At yan na nga mga boss, maliban sa subdivision na nasa gilid nitong expressway na ito, ay meron tayong nakausap kanina na malaki ang epekto sa mga residente ng taga rito. Gawa ng nawalan daw sila ng hanap buhay. Tapos basta maraming adjustment ang nangyari dito sa SLEX TR4. Habang naglalakad ako kanina ay nakakwentuhan ko si tatay, hindi ko lang nakuha yung kanyang ano, at syempre ay para din sa kanyang privacy. Tapos at yun na nga, sa nakita natin ay, yeah, morning po.
So ayan, yung nakakwentuhan natin kanina ay parang meron siyang hinanakit dahil nga syempre nawalan siya ng nabawasan yung kanyang hanap buhay gawa ng dati daw dito ay sa loob ng isang biyahe ay nakaka 400 siya. Ibig sabihin ay maganda yung kita niya noon ikumpara ngayon gawa nga ng pagbabago ganitong expressway. Pero ganun talaga, wala tayong magagawa, kailangan nating mag-adjust. Habang tumatagal ang panahon ay mangyayari ang mga dapat na mangyari. Yun naman ay para sa ikauunlad ng ating bansa at para sa development na pwedeng mangyari dito sa ating mga katulad ng mga daanan. Siyempre katulad nitong expressway ay kailangan nating mag-adjust. So ayan mga boss, at diretso na tayo sa ating biyahe.
Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito, at kung bago ka pa lang sa channel na to ay lagi kong sinasabi na kung napanood mo o nakapunta ka sa video kong ito o naligaw ka dito sa aking channel ay i-click mo lang yung subscribe button diyan sa baba at saka yung notification bell para kung magugustuhan mo itong video ito sa susunod na ako ay mag-upload ay ma-update ka. So yun lang yung paraan. Libre naman po yan, walang bayad. Kaya subscribe na lang po kayo para naman ma-update kayo pagka tayo ay merong bagong video. At saka syempre dagdag viewers din po yon sa akin. Yun lamang po yung ating napapakinabang dito sa ating pagbablog. Kaya subscribe na po. Kaya maraming salamat at kita-kita po ulit tayo sa susunod na video. Ay medyo sadyang ganito ang ating mga update, paiba-iba. Pero nasa expressway pa din tayo ng Laguna to Quezon Province. So maraming salamat mga boss. Ingat kayo. Kita-kita tayo sa susunod na vlog natin. Salamat po.